Lahat. Isang beses po, uh, wala kaming pagkain dito sa taas, kaya naisipan namin, kaming tatlong mga pare at ibang mga kasama na magpunta ng Binondo, maglakad lang papunta doon at uh, kunyaring exercise, pero pagdating doon, kakain din kami. So pagdating namin doon, itinuro kami ni Teacher Janela sa isang um, restaurant na ginagawa nila handmade ang noodles, ang pulled noodles. So habang tinitingnan namin yung Chinese na gumagawa, parang ang dali-dali lang tingnan. Parang simple lang talaga. Napakadali, ginaganon lang ng kamay, tas kunyari parang... So si Father Herbert na, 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 na excited siya, gusto niyang itry. So nung, nung trinay na niya, hindi pala ganun kadali ang ginagawa. Kapag uh, hindi ka sanay, hindi pala ganun ka, kahit anong gawin mo, kahit unatin mo yung, uh, yung, yung masa na, na arena, hindi pala siya ganun kabilis, hindi pala siya ganun kadali. So meron siyang ginawa pero parang <laughs> singkapal ng <laughs> tubo yung mga <laughs> ginagawa niya. Nakaka, nakakaakit lang tingnan, nakaka-attract tingnan yung, yung Chinese habang ginagawa niya yung kakainin mo. Nasa isip mo, pwede kong gawin yan eh. Ang dali-dali lang niyang ginagawa. Pero kapag tayo na pala ang gumagawa, ang hirap-hirap pala, hindi pala siya ganong kadali. Para sa mga alagad, naakit sila sa paraan ng pagdadasal ni Juan at ng kaniyang mga alagad. At sa paraan din ng pagdadasal ni Jesus. Kaya nga sinabi nila sa kanya, sa kanila kay Jesus, Panginoon, turuan mo naman kami papaanong magdasal. Ang nakaakit sa kanila, hindi dahil sa kanilang sinasabing dasal. Hindi iyon. Dahil yung mga Hudyo, kung ating ma- ma- makikita, ang dami nilang ginagawang mga dasal. Ang dami nilang mga ritual. Kung, kung yun na lang siguro ang ating magiging basihan, baka siguro hindi maakit ang mga alagad. Pero meron particular siguro doon sa ginagawa ng mga alagad ni Juan at sa ginagawa ni Jesus na kaakit-akit sa mga alagad. Kaya nasabi nilang, Panginoon, turuan mo kaming kung papaano magdasal. Siguro, pwede nating imagine na yung ginagawa ni Jesus na paraan ng pagdadasal, hindi lamang salita, hindi lamang sa gawa, kundi nakikita sa kanyang buong pagkatao ang kanyang pagiging madasalin.
Uulitin ko, nakikita sa pagkatao ni Jesus ang kanyang pagiging madasalin. Ang kanyang dasal hindi lamang sinasabi. Hindi lamang siya nakikitang ginagawa niya ang kanyang dasal. Pero nagre-reflect sa buong pagkatao niya na hindi pakitang tao kundi nagiging part ng kanyang nature ang pagiging madasalin. At yun siguro ang nag-attract sa mga alagad upang sabihin nila kay Jesus, Panginoon, turuan mo kami kung papaano magdasal. Ang paraan na naglapit sa kanila sa pagdadasal, hindi ang sinasabi, hindi ang ginagawa, kundi sa isinasabuhay ni Jesus. Para siguro sa atin, isang magandang pagkakataon ang Ebanghelyo ngayon na pagnilayan natin ang ating, ang ating paraan ng pagdadasal. Paraan ng pagdadasal, ano ang ating dasal, at saan ito nakikita sa ating buhay bilang Kristiyano. Dahil pwede kasing makita ng mga tao na tayo ay madasalin, pwedeng makita ng mga tao na tayo ay palasimba, pero marami ang magsasabi na hindi naman nakikita sa kanyang buong pagkatao, pagkatao ang buhay ng Diyos na kanyang sinasamba. Ayon pa nga sa sinabi ni Mahatma Gandhi, I like your Christ, but I don't like your Christians. Naaakit siya kay Jesus, pero hindi siya naaakit at ayaw niya sa mga Kristiyanong sumusunod daw sa mga yapak ni Jesus. At kung, kung bibigyan lang natin pansin sa ating sarili ang, ang ating dasal at gagawin natin ito ng totohanan at magiging bahagi ng ating buhay tulad ng isang tao na gumagawa ng pulled noodles, napakahirap para sa atin na nanonood. Pwedeng sabihin natin, madali lang naman magdasal. Magsimba lang ako, mag-participate ako sa misa, magdasal ako ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang luwalhati sa, ma- sa Ama. Nagdasal na ako. Ang dali lang. Pwede kasing ganun lang. Madali ang magdasal. Pero kung papaano ito makita sa ating buhay bilang Kristiyano, yun po ang hamon. At yun po ang mahirap. Pero hindi po siya imposible.